Hello mga Ogang Tindera! Hello, hello! Ayan, nakalabas na naman po ng lungga si Ogang Tindera ninyo at hulaan nyo at kung ako'y nasaan na lugar. Ayan, nasa ibang planeta po ako ngayon. <laughs> Char. Ayan mga Ogang Tindera, ito po yung blockbuster na tinatawag talagang sinadya po namin dito. Ito po'y kainan. Kainan po ni Diwata Pares Overload. Ayan, dito po yan sa may Roxas Boulevard, mga Ogang Tindera. At gusto ko lang po makita in real kung talagang ano bang uh, nangyayari dito. Dahil sinabing blockbuster, daig pa ang sinihan. Ay Sunday po today at uh, medyo inagahan po namin ang punta dahil alam po namin pag medyo hapon at paggabi na eh sobrang haba na ng pila rito. At ano nga ba yung pinipilahan dito? Siyempre pagkain na overload na sinasabi. Ayan, nandito na kami sa loob. At ayan, ayan po yung mga nagkakainan. May take out, meron pong dine-in. At syempre, may nakaupo, may standing position din po mga ogang. Ayan. At ayan po si Kuya, siya po yung nagbibigay po ng uh, mga parang ticket ba para sa, sa, sa mga soft drinks. Uh, pag umorder ka, kukuhanin na yung bayad ninyo at uh, bibigyan kanya ng uh, katunayan na kayo ay bayad na. Ayan mga ogang, enjoy, enjoy lamang po tayo, tunghayan natin. At uh, tayo po ay manood kay Ogang Tindera.
Tayo na malapit agad tayo. Oo. Parating tatlong ano, tatlong, tatlong pulupot tong ano itong
Ayan mga oga, nakapila kami dito ngayon. Ang haba ng pila, ayan oh. Ayan, ang dami rin po nagbablog dito ngayon, no. Late kaming oras pumunta kasi nga alam namin medyo konti lang yung tao. Kaya nga lang natapat ng Sunday. So ayan, medyo marami rin pong pila, oh. Ang dami rin po nakapark. Ayan, so titikman natin kung talagang totoo po yung kanyang uh, Pares Overload ay masarap. Kasi dinadayo talaga siya, no? Ang daming tao. Oo, parang ano. Yan, see you later mga ogang, ha? Available.
Ha?
Yun na lang daw ang available.
Ano ba yun?
Pares Overload, oh.
Ah, sige, sige.
Diba? Sabi, yun na lang daw ang available.
Mahaba ang pila sa chicken.
Ah, mahaba.
Sa chicken, one twenty. one
Oo.
Dapat chicken sa'yo.
twenty daw yata per head.
Ah.
Wala yata available eh.
Haba, grabe. Masarap talaga kaya, kaya pinipilahan dito kay Diwata. Na Diwata. Talagang naging diwata ka na ngayon, ha? Ah, tignan mo, ha, mga dikotse pa talaga yung kumakain dito, mga ogang. Kasi ate, ang ganda, sexy, oh. Ayan.
Daming tao dito. Ayan, tingnan mo, mga nakapila pa yun, no? Yung mga kotse, oh, mga ogang. Nakapila sila talaga. Ayun. Uh, kasi full na raw yung parking ah, hanggang gabi yan. twenty-four hours si Diwata rito. Nagpapakain ng may bayad. <laughs> Hindi libre.
Mamaya parang iba ng ano sa kanya.
Ayan. Wow, ang dami. Ayan. So, only rice tayo. Ayan. Hi! Kain na sila. Ang dami nilang pagkain. Yung chicken. Mga chicken naman yung kanila. Ayan. Ang laki ng chicken, no? Mm.
Pwede mo mag-picture ng pagkain.
Bigyan ko sibuyas sa'yo.
And
Ano lang, walang mag chili sauce. Yan.
dito ka dun. Wow. Okay naman mag-take out din, kaya lang mas feel mo kumain dito. Kasi kasama mo sila, di ba? Ang dami kumakain, maogang kain tayo kain. Pero sa akin, tama na isang kanin. Dami na palang kanin, oh.
Oo nga eh.
Oh. Ano, no? Pero yung ano, pwede pa kumuha. Yung soft drinks free pa rin, hindi?
Ito lang.
Mm. Mm, sarap. Sana makita natin si Diwata. Kaya ang Diwata, lumalabas lang sa gabi. <laughs>
Wala daw po eh.
Hmm, puntahan.
Wala daw lang. Sikat na si Diwata.
Sobrang ano, sarap. Crispy, no?
Crispy siya mga ogang, sarap niya. Kain tayo, oh. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Putok-batok tayo ngayon. Ah. Ang galing na nga rin, ano, pare. Baway ka.
Yun lang yung kalaban. Malabok.
Ang lalaki ng hiwa, oh.
Dami. Sulit.
Kain ko muna ang Facebook. Hindi siya masyado maalat. Sakto lang. Mm. Yung ano, kutsara, oh.
Dito na eh. Dito.
Puro laman.
Ay, pero pagkapang.
Mm. Ang dami yan.
Meron.
Pero talaga mga ogang, masarap siya. Tsaka hindi siya masyado maalat. Ikaw na lang magdadagdag kung gusto mo maalat. <laughs> Ang dami pa. Overload talaga. <laughs> Bawi ka dito, one hundred lang.
Mas po,
Parang lechon na rin, no?
Wala tayong gagamitin.
Pwede yan, pre.
Yung sabaw, oh.
Ano yun yan?
Oh. Oh. <laughs> Wala lang nang fifty. No?
Yan pala one hundred twenty.
Isang kanin pa, sobra. Marami.
Ayan mga Ogang, tapos na po kaming kumain, kami po'y uuwi na. At hopefully nagustuhan niyo po ang aking video for today. <laughs> Diwata Pares Overload at Fried Chicken Overload. Ibig sabihin ay under rice, soft drinks free. Ayan. At uh, kung di pa po kayo subscribe, subscribe na po and follow and share. Thank you so much mga Ogang.